Ipinagkaloob ng Department of Agrarian Reform o DAR ang bakery at milk equipment sa samahang Simula ng Panibagong Bukas Multi-Purpose Cooperative o SIP BUMPC mula sa lungsod ng San Jose. Ito ay sa ilalim ng programang Partnership Against Hunger and Poverty (PAHP) na layuning makatulong sa seguridad sa pagkain at dagdagan ang kita ng mga magsasaka mula sa pagpapahusay ng kanilang ani at produksyon. Ayon kay DAR Nueva Ecija PAHP Point Person Angelica Sumait, mayroong soft component at hard component ang mga programang ipinagkakaloob sa mga Agrarian Reform Beneficiary Organizations o ARBOs. Ang samahan ay tumanggap ng tig-isang unit ng meat grinder at industrial bread slicer, tig-dalawang unit ng cooling rack at glass display cabinet, at 30 pirasong milk can na sa kabuuan ay nagkakahalaga ng 300,000 pesos. Ang mga ipinamahaging kagamitan ay grant kaya ang lahat ng mga ito ay ipinagkaloob ng libre sa ARBO na walang hinihinging kapalit. Kaugnay nito ay lubos ang pasasalamat ng SIP BUMPC sa pangunguna ni Chairperson Allan Benitez sa natanggap na mga kagamitan mula sa DAR. Kabilang sa kanilang produkto ay toned milk at baked products. Sila rin ay producer ng bigas at iba't ibang uri ng gulay. Sa pamamagitan ng programang ito ay hangad na masuportahan ang mga magsasaka na pataasin ang kanilang produksyon, gayon din ay mailapit sa mga institutional market tulad ng Department of Social Welfare and Development na nagsasagawa ng feeding program.